Heto na nga ang inaantay na laban ng lahat, Los Angeles Lakers at Denver Nuggets. Ang Lakers nga ay nanggaling pa lamang sa panalo kontra Blazers, habang ang Nuggets naman ay mainit na team ngayon sa NBA dahil sa kanilang 9-win streak. Sa pagsisimula ng first quarter, mabilis na nakagawa ang Lakers ng 6-0 run, kung saan isang napakagandang bullet pass mula kay Luka Donjic ang nagbigay daan sa isang easy dunk ni LeBron James. Gayunpaman, hindi nagpaawat ang Denver at agad na bumawi sa pamamagitan ng isang mini run. Habang lumalalim ang quarter, patuloy nagkakaroon ng shot selection ang Lakers kaya naman nakuha nila ang 4 na puntos na lead sa score na 14-10. Ngunit hindi nagtagal ay sumagot si Aaron Gordon ng kanyang pangalawang tres upang mapababa ang kalamangan sa isa bago ang unang timeout. Sa pagpapatuloy ng laban, nagpakitang gilas si Luka Donjic matapos nakagawa ng isang transition 3-point, at isang steal, at isang assist kay Dorian Finney-Smith para sa isang tres dahilan upang mapilitan ng Denver na tumawag ulit ng timeout. Sa natitirang 4 na minuto ng first quarter, hawak ng Lakers ang 8-point lead at meron ng 7 points, 4 rebounds at 3 assists si Doncic. Pagpasok ni Jared Vanderbilt ay mas lalong lumakas ang depensa ng Lakers, nakagawa agad ng offensive foul mula kay Nikola Jokic at nakakuha ng flagrant foul mula kay Julian Strawther. Sa patuloy na pag-arangkada ni Luka, umabot na siya sa 14 points, 4 rebounds at 3 assists matapos tumira ng pangalawang tres at isang layup. Ngunit hindi nagpaawat ang Denver na nagtala ng 11-3 run upang tapusin ang first quarter. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang magandang opensa ng Lakers na nangunguna 38-32 sa pagtatapos ng unang yugto. Sa second quarter, palitan ng puntos ang magkabilang koponan. Isang napakagandang alley-oop dunk ang ginawa ni LeBron James mula sa pasa ni Austin Reaves na agad namang sinagot ni Aaron Gordon ng isang malakas na dunk mula sa assist ni Nikola Jokic. Nagkaroon ng momentum ang Lakers matapos ang isang transition dunk ni LeBron at isang 3-point ni Luka Doncic na patuloy na nagpapakita ng husay sa laro. Isang kamanghamanghang first half game para kay Luka Doncic na tila nasa prime form. Umabot siya sa 19 points matapos ang isang step back 3 at nagbigay ng 5 assists kabilang ang alley-oop kay LeBron sa fast break. Natapos ang first half sa score na 54-63 kung saan nanguna si Doncic na may 19 points, sinundan ni LeBron na may 15 points at si Reaves na may 10 points. Sa pagsisimula ng third quarter, agad na nagkasagutan ang magkabilang koponan ng puntos. Maganda ang shooting ng Denver dahilan upang maibaba nila sa isa ang lamang ng Lakers. Mahigpit ang depensa ng Lakers kay Nikola Jokic na meron lamang 5 field goal attempts habang si Westbrook naman ay nakapagtala na ng 13 tira. Nagkaroon ng mini-run ang Lakers matapos ang end isang basket ni LeBron James. Ngunit hindi pa rin humuhupa ang mainit na shooting ng Denver lalo na sa corner 3 ni Westbrook.
upang muling maibalik ang lead sa 11 points. Sa natitirang 2 minuto ng third quarter, nagkaroon ng sagutan ng three-pointer sina Westbrook at Austin Reaves. Patuloy na uminit ang opensa ng Lakers, na nakapagtala ng 6 na three-pointer sa quarter na ito. Sa natitirang 2 minutes, naipasok ni Reaves ang kanyang pangatlong three-pointer at ni Hakim Murray ang kanyang pang-apat, na sinagot naman ng ika-6 na tres ni Murray. Sa huli, lumamang ang Lakers sa score na 94-82 bago matapos ang third quarter. Sa ikaapat na quarter, patuloy ang magandang opensa ng Los Angeles Lakers. Sa kabila nito, hindi rin nagpapahuli ang Denver Nuggets na patuloy na sumasagot sa bawat puntos ng Lakers. Mahigpit ang laban, ngunit pinatunayan ng Lakers ang kanilang husay sa depensa. Nagkaroon ng matinding run ang Lakers matapos ang isang drive to the basket ni LeBron James. Kasabay nito, ipinakita rin ni Luka Doncic ang kanyang playmaking at shooting na nagbigay ng malaking kalamangan sa kanilang kupunan. Sa huling minuto ng laro, hindi bumitaw ang Lakers sa kanilang agresibong opensa at matibay na depensa. Sa huli, nakamit nila ang panalo laban sa Nuggets. Pinangunahan ng superstar duo na sina LeBron James at Luka Doncic, ipinakita ng Lakers kung bakit sila isa sa pinakamalakas na koponan sa liga ngayong season.